Luwalhati, brothers and sisters. Kami, si Brother Francisco Fabros at Sister Aludia Fabros, Vice President ng Father Tropas Spaceship two thousand eighty World Peace Mission Incorporated, ay merong panawagan sa sangkatauhan patungkol sa sanlibutan. Ang misyon nagdadala ng liwanag at katotohanan para sa kaligtasan ng buhay at mundo. Ang pamagat ng aking tatalakayin ngayon ay hinggil sa bandilang Pilipino, ginawang basahan. Panahon na para tayo ay bumangon sa ating himlayan. Mahigit apat na dekada na ang nakaraan nang mangyari ang malagim na kaganapan noong ikauno ng Abril taong nineteen eighty-three, araw ng Biyernes Santo, sa loob ng opisina ng Paaralang Divisoria Elementary School, Divisoria, Santiago City, Isabela. Upang iyong maunawaan, babasahin ni Sister Cherry ang sinumpaang salaysay ni Julita Pascua Acosta. Pagkatapos niya ay aking isasalaysay ang aking ginawang mga hakbang, opinyon at mga reaksyon patungkol rito.
Republic of the Philippines, Province of Isabela, Municipality of Santiago. Affidavit. I, Julieta Pascua Acosta, Filipino, of legal age and a resident of Divisoria, Santiago City, Isabela, and after having been sworn to in accordance with law, hereby deposes and states that I was the victim of rape which took place on or about the evening of April first, nineteen eighty-three at the school office of Divisoria Elementary School, Divisoria, Santiago City, Isabela. That the one responsible of this is Eugenio Samonte, also resident of Divisoria, Santiago City, Isabela. That the crime committed against my honor has long been forgotten, and that in a settlement at the instance of the barangay officials, I had long condoned and forgive the said Eugenio Samonte. That while I condone the act committed against my honor, it is still my duty and obligation to tell the fact that after I was ravished by Eugenio Samonte, he used the Philippine flag, then kept in the school office as a rag in wiping some drops of blood and semen that was dropped in the sofa where I was laid and raped.
That these facts are true and could be proven by me in any proceedings that may be conducted in relation herewith. That affiant saith not in the meantime, in witness whereof I have hereunto affixed my signature this twenty-ninth day of October nineteen eighty-three at Santiago City, Isabela. Signed, Julieta Pascua Acosta, affiant. Subscribed and sworn to before me this twenty-ninth day of October nineteen eighty-three at Santiago, Isabela. Affiant exhibiting to me her resident certificate number one six six seven zero seven zero zero issued at Santiago, Isabela on October twenty-ninth, nineteen eighty-three. Document number eight A six, page number eighty-four, book number four, series of nineteen eighty-three.
Noong ikauno ng Abril, taong nineteen eighty-three, araw ng Biyernes Santo, naganap ang paglapastangan sa bandila ng Pilipinas na ginamit bilang basahang pamunas ng mga patak ng dugo at similya sa sopa na pinagdausan ng pagnanasa ng salaman. Ang biktima ng panggagahasa na si Julieta Pascua Acosta ay aming kasambahay. Umabot ito sa barangay at inariglo ng mga opisyal ng barangay at mga magulang ng dalawang partido. Sa isang kondisyon, pakasalan ni Eugenio Samonte ang biktima. Ngunit hindi matanggap ng konsensya ni Julieta Pascua Acosta ang ginawang paghimurat sa bandila ng Pilipinas. Kaya siya ay lumisan at nagtago. Siya ay martir na Pilipina na nagsakripisyo sa altar ng kadiliman. Ang pangyayaring iyon sa ating bandila ay merong malalim na kahulugan sa ating kamalayan. Merong pahayag na espiritual. Merong malalim na revelasyon at naghahanap ng katarungan. Brothers and sisters, sa udyok ng aking paghahanap ng katarungan, lumapit ako sa punong guro ng eskwelahan ng Divisoria Elementary. Ngunit pinagsabihan ako na ibaon na lang sa limot ang nakagigimbal na pangyayari sa ating bandila, alang-alang sa mga kabataan. Gayunpaman, sinamahan ako ni Brother Amado Cariaga at nagtungo kami sa media, sa isang nasyonal na pahayagan at broadcasting radio station. Ngunit walang reaksyon. Nabaon sa limot ang pangyayari sa ating bandila.
Bukod pa riyan, kasama ko si Julita Pascua Acosta na nagpunta sa Camp Crame. Ipinaalam namin ang walang awang panggagahasa sa kanya. Kung kaya, kami pinayuhan mag-file ng kaso laban kay Eugenio Samonte. Hindi ako tumalima sa payo ng mga otoridad dahil meron akong hinahangad na ibang katarungan na hindi kayang abutin ng aking kaisipan. Sa kabilang dako, gumawa rin ako ng aksyon. Nagpadala ako ng communication letter noong ika twenty-three ng October taong nineteen eighty-three sa dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Hindi personal na inaksyonan dahil ini-channel niya ang rape case na ito sa kanyang mga cabinet ministers hanggang sa nabaon na lang sa leave. Gumawa rin ako ng communication letter para kay Reverend Jaime Cardinal Sin, Roman Catholic Archbishop of Manila. Ngunit sa tawag ng kapalaran, nagbago ang aking isip kung kaya ang ginawa kong communication letter ay pinadala ko kay Father Eleuterio G. Tropa, Founder and General Director ng Love Letter World Peace Mission Incorporated. Nakipagkita ako kay Father Eleuterio G. Tropa sa Nagbukel, Quirino noong December thirteen, nineteen eighty-three. Ang aking hinahangad na katarungan ay natugunan ni Father Eleuterio G. Tropa. Ipinaliwanag niya na ang kaganapan na nangyari sa aming lugar ay simbolo sa darating na katapusan ng sibilisasyon. Ngunit ang katapusan ng sibilisasyon ay siya namang kaligtasan ng buhay at mundo. Lubos kaming naliwanagan ng aking may bahay na Sister Aludia. Sa kanyang paliwanag, sa kanyang mga pilosopiya, at maging ang mga aral niya na simple at natural na pamumuhay. Nagboluntarya kami sumama sa kanyang mission. Noong ika six ng Setyembre, taong nineteen eighty-four, nagkatipon-tipon ang mga tao sa Divisoria, Santiago, Isabela at nagdiwang ng ika-unang World's Birthday at ang September six ay araw din ng kapanganakan ni Father Tropa. Sa araw ring iyon, idineklara niya na ang buhay at mundo ay ligtas na sa kamatayan. Hiningi ko rin kay Juanito Sanchez, janitor ng paaralan ng Divisoria Elementary School, ang bandilang ginamit na basahan. Nangilabot ako sa nakita ko na natuyong dugo at similya na nakamantsa sa bandila. Kaya napagpasyahan ko labhan sa ilog. Noong ka-seventeen ng Disyembre taong nineteen eighty-nine, nagpadala naman ako ng communication letter sa dating Pangulong Corazon Aquino. Sa aking sulat, isinama ko ang nilabhan kong bandila na ginamit na pamunas. Tulad ni dating Pangulong Marcos Senior, ini-channel ni dating Pangulong Corazon Aquino sa kanyang mga cabinet ministers hanggang nabaon din sa limot. At dahil riyan, sinamahan na naman ako ni Brother Amado Cariaga at nagpunta sa opisina ng Philippine Daily Inquirer. Hinarap kami ng isang babaeng reporter at ipinabasa namin ang mga dokumentong dala namin patungkol sa paglapastangan sa bandilang Pilipino. Magalang na nagbigay ng payo na pumunta na lang kami kay Tom Rubio, publisher-editor ng diaryong Tinig ng Nayon sa Pinaglabanan, San Juan, Metro Manila. Ginawa itong headline na artikulo na may pamagat na Bandilang Pilipino Nilapastangan, Ihingi ng Katarungan noong September two hanggang eight, nineteen ninety na issue ng Tinig ng Nayon. Kaagad na pinadalhan ko ng kopya ng Tinig ng Nayon si Father Eleuterio J. Tropa at kaagad na tumawag ng long distance telephone at binalaan kaming tatlo, ako, si Brother Mading Cariaga at Tom Rubio, na huwag ilabas ang balita patungkol sa paglapastangan sa ating bandila. Pinayuhan niya kaming maghintay ng tamang panahon. Tatlo at kalahating dekada na ang nakaraan. Hinog na ang panahon na ipaalam ang balitang bandilang Pilipino nilapastangan na babasahin sa inyo ni Sister Che.
Mula sa Diaryong Tinig ng Nayon, Volume twenty-eight, Number twenty, San Juan, Metro Manila. September two hanggang eight, nineteen ninety. Bandilang Pilipino, nilapastanganan, ihihingi ng katarungan. Isang babae birhen na naninirahan sa Divisoria, Santiago City, Isabela, ang nagpahayag ng isang sinumpaang salaysay na isang lalaki na gumahasa sa kanya sa loob ng isang paaralang elementarya sa Divisoria, Santiago City, Isabela. Nang matapos siya ay pagsamantalahan at makuha ang kanyang gusto, ay ginamit ang bandilang Pilipino na itinatago sa nasabing paaralan upang ipunas sa patak ng dugo at katas ng kanyang kabubungan na tumulo sa sofa kung saan siya ay hinalay at ginahasa. Si Julita Pascua Acosta ang umano'y biktima ng panggagahasa ni Eugenio Samonte, isa ding naninirahan sa Divisoria, Santiago City, Isabela noong gabi ng Abril uno, nineteen eighty-three sa nasabing paaralan. Ayon kay Julita Acosta, ang nangyari sa kanyang kapurihan ay naayos sa kagagawan ng mga barangay officials at ilang mamamayan sa nasabing lugar at ang panghahalay sa kanya ni Eugenio Samonte ay kanya nang napatawad at kinalimutan. Subalit, samantalang ang nangyari sa kanya ay inilagay na niya sa limot at pinatawad na niya si Eugenio Samonte, ang hindi niya masikmura at makalimutan ay ang paglapastangan sa ating bandila na ginawang basahang pamunas ng patak ng dugo at katas ng kahayupan ni Samonte na isa niyang obligasyon bilang mamamayang Pilipino na magsabi ng buong katotohanan. Isang civic-minded citizen sa katauhan ni Engineer Francisco Frank Fabros ang nagmalasakit at nagparating kay Pangulong Cory Aquino tungkol sa naganap na panggagahasa at pag-aalipusta, paglapastangan at pagwalang bahala sa ating bandilang Pilipino na siya pa namang naging sagisag ng ating bansa. Sinabi ni Engineer Frank Fabros sa kanyang liham sa Pangulo na mahigit na sa isang taon at apat na buwan ng kanyang ipahatid ang kaalaman ng Pangulo sa bagay na ito. Subalit hanggang ngayon ay wala pa rin aksyong ginagawa. Nagpadala rin si Engineer Fabros ng sulat na kanyang isinumbong ang brutal act na ginawa sa isang birhen ng isang lalaking ganit sa laman kay Reverend Jaime Cardinal Sin noong Hulyo twenty-three, nineteen ninety at sinagot naman ng Kardinal ang kanyang liham noong Hulyo twenty-seven, nineteen ninety at nagpapasalamat sa kanya sa pagpapadala niya ng liham sa Kardinal. Noong Mayo three, nineteen ninety ay tumanggap si Engineer Fabros ng sagot mula sa tanggapan ng Pangulo na nilagdaan ni Ginoong Vicente A. Galang, Presidential Staff Director, at dooy sinabi niya na napasakamay na nila ang liham ni Engineer Fabros tungkol sa isang kasong panggagahasa sa isang birhen sa loob ng isang paaralan at ipinabatid din ni Ginoong Galang kay Engineer Fabros na ang bagay na iyon ay kanilang nang nalaman. The matter has been duly noted.
Sinabi ni Engineer Fabros sa kanyang liham sa Pangulo na kahit ang nasabing kaso ay nagkaroon ng pakikipag-ayos sa pamamagitan ng mga barangay officials, ang ginawang defiling of the flag cannot be forgiven. Such act must have a spiritual significance and that act must be given justice. Ang pagyurak sa kahalagahan ng ating bandila, ang paglapastangan sa ating bandila na sagisag ng ating bansa ay kailangan bigyan ng madaliang atensyon. Ang isang bansa ay nakikilala sa pamamagitan ng kanyang bandila. Tingnan na lamang natin sa United Nations. Ang lahat ng mga kasaping bansa sa U N ay may kanya-kanyang bandilang sumasagisag sa kanilang kabansaan. Kung kaya, ang paglapastangan sa bandilang Pilipino ay nararapat at mabigyan ng madaliang aksyon upang ang kagitingan, karangalan at kasagraduhan ng ating bandila ay mabigyan ng kaukulang kaparusahan. Sana'y huwag itong mahulog sa bangin ng limot.
Dumating ang administrasyon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Namasyal kami ni Sister Alodia, kasama namin ang aming mga anak at mga kabataan sa Philippine Military Academy, Fort del Pilar, Baguio City. Nung nasa bulwagan kami sa kinalalagyan ng mga portrait ng mga general na naging Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines, nakita kami ng isang sundalo na nakapaa, kaya lumapit siya sa amin at pinagsabihan kami na bawal ang walang sapatos sa loob ng compound. Kasunod noon ay pinalabas kami. Sa masang nang, masamang nangyari sa amin, ang plano ko na magpadala ng communication letter kay dating Pangulong Fidel Ramos ay hindi ko na itinuloy. Dumating ang panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino the third. Inanyayahan ko ang mga kapatid at kabataan sa misyon na manood ng Panagbenga Festival sa Baguio City at ipasyal ko sila sa P M A Fort del Pilar. Dahil alam ko na bawal ang nakapapa sa loob ng compound, kaya pinagsabihan ko sila na magdala ng sapatos at kung walang ay humiram na lang sila. Nung nasa entrance gate na kami ng P M A, tinignan ng sundalo ang loob ng sasakyan. Nakita niya na walang sapatos si Brother Federico. Pinagsabihan siya na bumili muna ng sapatos at sa tindahan upang makasama namin pumasok sa loob. Bumili si Brother Federico ng sapatos ngunit hindi na kami tumuloy sa loob ng compound.
Kawawa ang inang bayan, bandilang sagisag ng kalayaan, ginawa lang nating basahan. Kulturang namalayan, patay sa liwanag at katotohanan. Tayo ay biktima. Biktima ng mga banyaga nagtayo ng kolonya sa ating bansa, ang ating inang bayan. Sa mahigit tatlong daan na taong paghari nila sa ating sinilangan bayan, hinubog nila ang ating kamalayan sa kulturang patay sa liwanag at katotohanan. Brothers and sisters, bangon, bangon, bangon. Bumangon na tayo sa ating himlayan. Narito na ang liwanag at katotohanan. Atin nang masisilayan, maging gintong aral ni Father Tropa ating pagyamanin. Noong ika nineteen ng Disyembre taong twenty nineteen, nagbakas ako ng aking hinlalaki at nilagdaan ko ang The Universal Declaration of the Rights of Life and Mother Earth bilang pagsang-ayon sa Father Tropa's Spaceship two thousand S T E T Master Plan of Life. Babasahin sa inyo ni Sister Cherry ang Father Tropa's Spaceship two thousand E T Master Plan of Life ah, at ang The Way to All.
Master Plan of Life. What will happen from now to the future to cover our planet? Number one, light and love, truth and universal. Number two, nuclear fire from World War Three, last, biggest, shortest war. Number three, darkness from smoke caused by burning of whole earth. Number four, water. All ice melts from north to south pole. Number five, ice, nuclear winter. Number six, light, light again from sun. Number seven, life starts again, any form, new and reborn paradise. The way to all. Father Tropa says, NATURE is almighty supreme and natural power from universal and selfless love for all, from all and in all. The oneness of life and the roundness of planet Earth. This is the Spaceship two thousand E T.
Brothers and sisters, pahayag, inaanyayahan ko kayo sa ating website na nasa description box, ang sangalubungan nga balay dot wordpress dot com, ang misyong sanlibutan para sa kaligtasan ng buhay at mundo na naglalaman ng mga artikulo at mga dokumentong nagpapatunay at sumusuporta patungkol dito sa ating tinalakay.
Sa kabilang dako, sa pamumuno ni Brother Wilson Mina, Presidente ng Father Tropas Spaceship two thousand eighty World Peace Mission Incorporated, tayo ay magdiwang ng Centennial World's Birthday na gaganapin sa Zoo Paradise World, Salngan, Mayabon, Zamboanguita, Negros Oriental, sa darating na September six, twenty twenty-five. Welcome tayong lahat para sa inyong mga katanungan, suhestyon, o komento. Maaari nyo kaming makontak sa aming email account nasa description box. Mission accomplished. Thanks to the world.